Parang ano, first lady ang dumating ah.
Bababa ako rito.
Kaya nangyari dito sa inihaw.
Daming aso. Oh. Dumating na yung mag-aama. Ayan. Abangan ko sila, ano, Tita Lu. Roland. Ah, ito pala yung mangga sinasabi ni Mate Leny na bumabagsak sa bubong nila. Dami punong mangga rito. Sampalok. Malilim dito sa pwesto ko. Ay, sampalok. Oh. Dami. Yung mga bunga. Ayan yung bahay nila Mate Leny. Ngayon, abang-abang ako rito. Kung saan sila bababa. Ah, baka ito na. Baka ito na, oh. Eto na, oh. Pa-vlog kayo ngayon. Eto na.
Naligaw ulit.
Eh, taga rito na ako eh.
Nakapaa pa.
Mag-vlog tayo.
Para talaga may pang-upload eh.
Magmamano ako eh. Para may pang-upload, matik yan. Diba?
Matik na talaga yan.
Tita Gwapa, oh, yan. Parang ang sungit ni tita ngayon, no? Dito. Nahiya pa sila pumasok. Against the light.
Hello!
Yan, yung inihaw.
Akala ko rin.
Saan ka dumaan ang tricycle, do?
Sa kabila, dito.
Hindi siya umikot dito, mas mabilis pa dyan.
Di, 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 di niya din alam.
Hindi niya alam. Mas malapit nga rin sana kahit maglakad nga lang eh.
Ay. Uy! Ano ice cream?
Hello!
Talap?
Namasyal-masyal muna kayo.
Ay, ay.
Diba?
Nandito na yung aming inaantay.
Si Tita Beautician tsaka si... Sabay sila dumating.
Sabi ko sa'yo, magkikita tayo.
Ano naka-live?
Panganay mo?
Talaga. Ang daming C P R.
Saya.
Ito.
<laughs> Lahat, lahat ng vlog ko, puro C P R.
Wow, ganda ng bahay ah.
Pasok kayo, pasok.
Halika na, tita. Hello, Zion!
Ito, wala akong chinilas.
Bless tayo, bless, bless ikaw, bless. Tito tsaka tita.
Tita, hello!
Hindi kayo na traffic?
Saya.
Hi.
Ano lang yan, igaganyan lang yung noon niya eh.
Sus, wag na.
Be-bless yan.
Naka-live din yata si tita.
Hindi, hindi ako nakalive.
Hindi.
Akala ko naka-live.
Ano na?
Hello!
Namasyal-masyal muna kami.
Oo.
O, di ba? Saan kayo namasyal?
May chicharon.
Ay, may chicharon na pala.
Kahapon.
Wow!
Binili niya kahapon. Sabi ko, bakit parang yung ano?
Salamat! <laughs>
Pwede yung moron sis ah.
Ay, walang malalaki. Ice cream.
Ay,
Wala, ay, si tita pala.
di, bili mo.
Walang malalaki. Ay, oh, mamaya.
Wala kami, wala kami nakitang manok. Bilihan ng manok, saan ba nakakabili nun?
Chooks to go pa.
Sa palengke dapat kayo pumunta. Maraming manok.
Hindi, dadaan, nadaanan na nila tita yun. Hindi na sila pwede bumaba.
Oo, babalik pa kami.
Hindi ko alam.
Eh, pero ba yung cellphone mo?
Hindi ito.
Kanina ka pa nakakuha?
Okay, okay na. Tama na yun. Mahaba na yun. Ilang minuto na yun.
Naka-ready pala talaga.
Sumisilip siya doon, tita.
Nag-abang pa naman ako sa gilid.
Oh. May chicharon, no?
Sino?
May chicharon sabi ni tita <laughs> sa tindahan.
Ay, may tindahan dyan?
Uy, <clears throat> kuya, mag-bless ka, oh.
Doon pa naman ako nag-abang ng motor. Doon ako nakatutok. Kaya doon ako sa likod ng truck eh.
Kaya pala.
Pagkasundo, <clears throat> pagkasundo ni asawa kay Mit Elmer, pagbaba ni Mit Elmer, nasa, nagchat naman si Tita Beauty, nandun din siya, di sinundo din siya doon.
Yung pala, dito bumaba.
<laughs> Ang dami ah.
Mabuti pa daw mga pasundo-sundo pa, mga sosyal.
Bawasan nga yun kasi ano eh.
Sabi ko, hindi pwede sila, tatlo sila. <laughs>
Ay, alin?
Pag sinundo kayo sa motor, hindi kayo kasya sa, hindi kayo
Hmm, <laughs> nakasimangot <laughs>
Pag si tita lang, pwede.
kasya. Oo.
Ay, magchatsaro na pingkoy ko. Ay, ano yan, ice cream?
Ice cream yan.
Ay, yummy.
Chayan, what are you eating?
Nagtago siya. Pagdating, pagdating ni Kuya Elmer, tago siya sa kwarto.
Ha?
Hindi siya lumabas. Sabi ko, labas ka dun, may ice cream siya. Labas siya, nag-bliss. <laughs>
Kailangan pala ng ice cream.
Oo.
Kanina pa kayo, tita?
Oo.
Sabay silang dalawa.
Nag-uusap yata kayong dalawa, nag-usap pa kayo eh.
Nagchat, nagchat, nagchatan sila, magantayan sila.
Usap lang naman eh.
Hindi naman sila nag-antayan.
Iniwanan niya ako eh.
Iniwanan ni Kuya Elmer.
Ayan yung, ano yan, muron?
Tapos binuksan niya yung ano sa, ay may text ka pala.
Oh, Muron.
Yan, muron.
Gawa ni Sis Brenda.
Pansit, turon.
Pabili pa tayo ng manok.
Charon. Lahat to may...
Sino bang bibili ng manok?
Turon.
Pabili na lang tayo.
Pa, bibili ka pa?
Ah, lumpia pala to, lumpiang Shanghai.
Ah, saan ba? Ah, doon ko sa annex.
Moron.
Hindi, meron dito sa ano?
Maaga pa naman.
May chicharon.
Tita, Tita Smith,
Malayo pa yun.
Alam
meron dun.
Alam mo ba, di pa
na kung saan
Ano
ako
pupunta to.
yan?
umuwi sa amin.
Yung
Chooks to go nga.
Bakit?
Meron sa gilid.
may
Nagaling pa ako dun sa Paranaque.
tubo ba?
Oo.
Galing ka Paranaque?
Oo.
Dapat nga nag-ano na, hindi kami nagpitiks. Dapat nag-ano na lang kami.
Magkano, tita?
Maka, ano ba yun?
Nag-Ayala, tapos
Ayala daw sabi niya.
Ayala?
Alabang.
Oh, pwede.
Oo.
Pwede rin. Oo, pwede rin
Mas
Tapos,
naman.
mabilis pa.
Tagalan tuloy kami doon. <laughs>
Kaso pag alam